Ay, tabi kayo, may sasakyan o. Hoy, tabi kayo dyan. Okay, okay. Ay, may karay. Buko okay, okay. kayo. Oh, ah, kanyang bike to. Buko do kayo doon kayo. Hoy, okay, okay. alas kayo dyan. Pap papasok ito o. Oh. Ay, oh. Ay. Ay doon kayo, doon kayo. Do kayo <laughs> dar <coughs>